Pila nyo! Cut to! Wala! Wala! Tukul! Tukul! ino ino Ayun muti Ayun no! Ayun puti Oh! Bantay nyo! Ikaw nyo! Bantay! Bantay! Gasok! Uy! Tataksak! Sagita! Sagita! Gasok! Hinihinay! Hinihinay! ini lang! <laughs> Cut to! Gasok! Gasok! Tura nyo! Tura nyo! Okay! Katakot nyo! Yan na! Yan Parang sinisipan Hãy subscribe cho

kamu tegas tegas Yun udang huli ah ayah ayah kok kau pemain

Ayun, tayo. Namak. Maraming ano, maraming kumakagat parang malita lang ako. Makati. Ha <laughs> ha Wak, hati-hati ya Pak

Nga oh, pwine, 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 layo kung layo 抖，抖抖抖抖。

Ah. Okay. Wait. Ako ko. Wait. Uh. Paun yung paun. Pero, pagkita, pagkita. Andun, hanap ko doon pabain. Hanap ka doon pabain. Pangit, pangit. lại yuk, oh, action, action nhiều nhiều, bắn tay nhồi cậu nhiều bắn tay nho, At ang Uy! Tataksak! Sagunta! Sagunta! Gasok! Hinay na! Hinay na! Hinay lang! Kapo! Gasok! Gasok! Tura uh, nyo! tronyo, nyo! Kay! Katakon kata, nyo! Nyo! Sampang nyo! Sampang! Sampang, sampang. Uh, nyo! Ay! Sampang! Sampang ah, nyo! Sampang! ta, Walta! Walta! pang Ah, Oke, oke. Sempang, Ah, itu, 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 bayangin itu banyak. Ah. Okay. Sampang, sampang. ah. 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 Kids, kids, gota aí no kids ah. Na né? Tokyo kusok Nagobot Nagobot Tulo, tulo, tulo Nagobot Tulo nga, tulo Ah Pak yun layo Pisar Bantay, bantay Hmm. Mngaon. Mm. Na hulot na. Hulot na isda. Hulot na nimo. mengaun Mngaon. pira, -pira lebih utur lebih utur. Atur lebih utur tuh. Atuh. Atur lebih sumunod, may sumunod. May sumunod. Dunyo, dunyo, dun sumay pa to. Yan, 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 yan. Tay mo intayin. Kakan natin yan. Yan na, yan na. Yan na. Yan na. Okay. Oh. Oh. Wa. Wow. <laughs> Buhian. Ayun oh, no, ayun oh. No. Ayun oh. No. Malaki.

pasok ko pa yung ang ah. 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 laking lifting nyo ah. o oh, pili pa nyo labig mo nyo labig mo Ih, lebih Tara, rah,

tutlo doon kayo ito na ito na pato hmmm ah tool tutlo oh na mo na Ini nak, ni pating yo. Yo, trudut naik peting. Icha, ya. yun, ketek naik peting. Naik peting. Naik peting, oh, Kalau nyawa, ngeri ya.

Sakit Ata, pakakay mo On Ako, pakita, pakita pa on Pakita pa, pa on atula, pa tula, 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 Na, lapyok Napato ha Dala lang Dala lang kumain na lang Isa, tsaka ito, tsaka ito yun hook hook yung nick nick manik nick daming -nick. nick nick Aba, ay -ba, ay baja. Lag patayin ni mo. Pakita natin yung niknik. Ayan na, ayun na, you yun no? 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 yan yung niknik. Parang lang na malitos, masakit makakagat, you know. Dalawa na nagpatong. Bunalin niyo. <laughs> <laughs> Ini aku nih, ini nih, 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 terus nih, nih, tira nih, nih, tira nih, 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 Ha? nih, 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 kiếp, kia, kia, không mình, vợ, kia, mình đã cao

katulad <laughs> ah, na lamok. Ang ah, nah, dami ng lamok. Yung nik-nik-nik. Ah, nik-nik-nik-nik. Tara, sige, huwag nik nik-nik. Tabo tayo, kabod. Wala, nah, nawala yung huli. Kabod, ah, kabod, kabod. Nyo, ato to balik ya to kuha. Tu Manila menalau. Manila nangalau. Thank you po. Sabi mo thank you po, maraming -hmm. salamat. Thank you po gi. Tawleta to. Ala. Ah, ah do ina kami mga KTV Mix mga kapader. Kita kita na po tayo sa timbangan. Oh, so, lagoy pa ano? Mm. Nyo. Oi, ato atok ko atok ko Atong kuha, atong tara Uy, nyo Atong kuha huh? Atong kuhaon, atong kuha Tara Yung huli pala namin, nakalimutan Tara, kunin natin Kita po tayo sa no, timbangan Ina nyo, kita tatimbangan. timbangan Ha? Huh? Yan, kita tatimbangan. timbangan Timbangan ta kita Timbangan ta kita Okay Okay, okay Ayan yung mga tropa ni Idol ninyo Ay, nawala si ninyo. Yan yung dalawa na yan. Yung naka tsaka sky yung ano, yung sky na pa ano, pa kindang-kindang maglakat. Barkada niya yan. Tsaka ito. Yan. Dumaan na naman sila sa barbecuehan. Ni Aling Milag, Milagrosa. Grabe sa ninyo. Hmm. Ayan Ah. May binili siya ano. Ano kaya binili ko? Tingnan natin. Sa pogi. Puro may susyo. Yung <laughs> isa yung maglakad. Tingnan niyo. Dili, dili. Ito mo. Ang sa'yo palit? Sa'yo ang palit? Saan na? Ito. Taran, Wow, Mr. Magarin.

oh <laughs> Uy, tikoy! Tikoy! <laughs> tikoy! Ay tikoy! Ay tikoy! Ay tikoy! Ay tikoy! Ay tikoy! lapis tikoy! Ay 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 tikoy! gapas na yung ano, kilo, pati, times. Yung total 31 50, 500 tapos 3 000. 1 2 3 oh nyo kalimah oh, nyo bikin nyo ta thank you nyo thank you nyo thank you thank you marami selamat po ta pupuki Allah tumakbo na yun na Ako na. Ayan mga katilimis. Maraming salamat sa inyong panonood. Bukas ulit. Narihan.